Hello, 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 hello everyone. So ayan mga idol, place ko na naman uli yung aming money maker. Talagang hinog na po lahat mga idol. So ayan, si Tatay Vlog mga idol. Pinapakita na naman uli yung ating money maker. So ang dami niyang bunga mga idol, napakaganda niya. Tara mga idol, tingnan natin mga idol. So ayan mga idol, kahit nasa loob sa pinakailam-ilaliman mga idol, makikita nyo talagang napakarami ng bunga niya mga idol. So napakaganda niyan tingnan, parang berry mga idol kasi punong-puno ng bunga mga idol. Kung makakain na ito mga idol, di ko lang alam kung nakakain ito mga idol. Dahil kung nakakain ito mga idol, nako, hindi abutin to ng ganito kadami, talagang ubos-ubos to mga idol.
Oh my God!
So yun mga idol, yung itong money maker na ito mga idol, talagang walang kupas sa pamumunga ito mga idol. Lagi itong may bunga mga idol kasi lagi kong tatandaan mga idol, sa tuwing sasapit ang December mga idol, talagang to the max ang bunga niya mga idol. Napakaganda niya tingnan mga idol. Kaya yung mga dumadaan mga idol, napapalingon at akala nila ito yung nakakain mga idol. Minsan ngayon mga idol, isang araw may dumaan dito na kaibigan ko mga idol. Hindi ko nakita mga idol. Tinikman niya. Sabi ko kako sa kanya, hindi ko alam kung nakakain niya, pero natikman daw niya mga idol. Yung lasa daw ay medyo mapakla na hindi niya maintindihan na medyo maasim ng kaunti mga idol. Kaya nagulat ako mga idol. Pero ako mga idol, takot ako kumain kasi hindi ko alam kung nakakain ito mga idol.
Oh my God!
So yun mga idol, tingnan natin mga idol. Ayan si Tatay Vlog mga idol, piniplace niya yung bunga mga idol. So ayan, napakagandang tingnan mga idol. Kung makikita niyo talagang napakalinamnam tingnan mga idol. Kasi para siyang mga berry talaga mga idol. Kung makikita mo mga idol, matatakam ka talaga kasi napakaganda niya tingnan at napakadaming bunga. Oh, kita mo kumpul-kumpul ang bunga mga idol. Napakadami mga idol. Hindi mo lang malaan talaga kung ito'y nakakain or hindi. Sa nakakakilala nito o kung kilala nyo, please comment po kayo dyan kung ito po ba'y nakakain. Ito po itawagan sa amin ito ay money maker mga idol.
So yan mga idol, napakadami niyang bunga mga idol. So napakayami-yami mga lods. So yun mga idol, kung kilala nyo itong klase na halaman mga idol, kung tawagan sa amin ito ay money maker mga idol. So ayan, kumpul-kumpul mga idol, oh, parang biri. Sinong hindi matatakam yan mga idol? So ayan na mga idol, kasimple yung aming halaman, pero simple pero napakaganda mga idol. So ayan oh, kalalaki ng mga kumpul mga idol, talagang pag ikay dumaan dito sa aming bakuran, talagang ikay mapapalingon mga idol. Kaso lang nakakatakot tikman mga idol kasi nga hindi ko pa alam kung ano ang lasa niya mga idol. Pero may nakatikim na, ang sabi eh, medyo mapakla na maasim mga idol. Ako mga idol, takot ako tumikim.
Oh my 糟糕！
Baka mamaya mga idol mangisay <laughs> tayo. Di, loko lang. Kung sino nakakaalam nito, please comment nyo po sa comment section para malaman natin, para maubos natin mga idol, para kainin natin mga idol. Kahit ikaw mga idol, tingnan mo yun mga idol, talagang ikay matatakam mga idol. Napakadaming kumpol-kumpol, akala mo grapes or berry mga idol. So ayan oh, sinong hindi matatakam yan idol? Ikaw nanonood mga idol, mamamangha ka lods. Tanong ko lang mga idol, sa inyo ba mga idol, ganito kadami ba mamunga ang money maker niyo mga idol? So ayan mga idol, oh, daming bunga mga idol. Tara samahan niyo ako mga idol, ikutin natin yung buong puno mga idol. So ayan mga lods, nagpa-picture na naman ang tatay niyo sa kanyang alagang halaman na money maker idol. So ayan, napakaganda daw mga idol. Hanggang dito na lang mga idol ang Tatay Vlog niyo mga idol. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo mga lods para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ni Tatay Vlog. Thank you for watching mga idol. Please subscribe and paki-like na din mga idol. Thank you so much. Bye bye.